Commit mistakes, fine. You commit mistake once, fine. Twice, fine. Thrice, no more, fine.
Ah, naintindihan oo.
Okay? You have to do it correctly already. Okay? Yun naman, relax lang, sasabihin ko sa kanila. Mataray lang sa mga artista na hindi magandang attitude sa set.
Oo.
Example, yung mga artistang nalilate.
Yan, Sakura and Fumiya, makinig kayo.
Pinakaayaw ko yon, kasi pag nalilate ang artista, pera ng producer yun.
Okey.
Nawawala. At yung artistang tumitingin ng mababa doon sa mga manggagawa.
Yes.
Yung hindi tinitingnan ng pareho, yung mga gumagawa ng pelikula. Yun lang naman, pag ang attitude mo yung tama at gusto mong matuto, kahit na gaano kahirap, ang dami-dami naman.
Tignan mo, alam mo bait-bait na ng image mo, eh.
<laughs> Kahit gaano,
<laughs> Natawa daw ako dun sa nagdala ng kape kay Direk Joel.
Oo.
Ang dami daw
<laughs>
Oy, si Direk Joel, kilala talaga yan na very strict talaga sa trabaho.
asukal. <laughs> Oo. Yes.
Alam mo yan, Mildred.
Oo naman, kasi na-witness ko yan dahil isang pelikula niyan sinushoot noon, yung Rainbow Sunset ba ito?
Ano, Rainbow Sunset, oh.
Rainbow Sunset ni Ate Guy na pumunta tayo sa Cavite.
Ay, isa pang bahaghari.
Sa Isa Pang Bahaghari, pumunta tayo sa Cavite na gano'n talaga siya ka-strict.
Mm. Mm.
Hindi naman siya gano'n na oo, lalo na sa time, yung mga late-late diyan, 'di ba?
Oo. Lalo na sa time 'no? Time is gold kasi, so parang be professional.
Oo, at saka dapat sa kanya alam mo na yung linya mo, 'di ba? Ayaw niya ng syusyunga-syunga, 'di ba?
Mm. Naalala ko yung isang ano, yung isang young star pa siya noon ha, nag-shoot.
Mm. Oo. So, may pagka-blind item 'yan, ah.
Oo, may pagka-blind item ito.
Oh.
Ayoko nang banggitin ang pangalan. Dumating siya late.
Oh.
Alam mo, Day, pinagmumura talaga siya ni ano, ni Direk Joel.
Oh.
Hindi ko na babanggitin ng mura. Naku, umuwi ka na, hindi na kita kailangan dito.
Ay, sabing ganyan.
Sabi, talagang umiyak yung ano, young
Ah.
Oo.
star pa siya noon at talagang di niya siya pinag-shoot talaga.
So, si Youngstar ay si
Ano yun 'to?
Si young star ngayon ay naging miyembro siya ng That's Entertainment, pero hindi ko alam kung ano ang ginagawa niya ngayon.
Oo. Ah, okey.
So, totally dun sa show 'to talagang wala na talaga siya dahil lang na-late siya?
Parang hindi na, pinaalis niya talaga. Oh, ay, okay yun.
Oo, pero ang nakakatuwa kay Direk, papagalitan niya yung artista, pero pagkatapos ng shooting, wala na sa kanya.
Wala na sa kanya yun.
Oo.
Parang walang nangyari. 'Di ba siguro gano'n lang talaga kasi ang mga kaibigan ng mga direktor po, kanya-kanya talagang estilo sa pagdidirek, 'di ba?
Mm-mm.
Mm.
Like si Direk Cathy Garcia Molina, may issue din ganyan na nagmumura, 'di ba? Nasulat naman 'yan noon, 'di ba? Pero after naman ng After naman ng movie, okey na.
Kumbaga ano, trabaho lang.
Oo, at nakakatulong minsan yung pinapagalitan ka rin ng direktor.
Yes, totoo ka.
Kasi pinagbubuti mo para hindi ka mapagalitan sa susunod, 'di ba?
Yes, at saka yan ang sikreto, 'di ba, Ta?
Oo.
Ito, para magtagal ka sa showbiz kailangan, 'di ba,
Mm.
Kailangan murahin.
bina-value mo yung time, makikisama ka dapat <chuckles> hindi, makikisama dapat siya sa mga kasamahan niya, 'di ba?
Ay, hindi naman. Oo, tama.
May mga artista kasi talaga na pinaghihintay yung kapwa artista nila. Oh, yung mga nai-issue-issue ng mga beteranang actress na pinaghihintay.
Oo.
Oh, ng
Mm.
Oo, ayaw ni Alex Gonzaga tsaka ni Dina Bonnevie, 'di ba?
mga bagets-bagets, oo.
Isa lang, isang artista lang ang hindi mapagalitan ni Direk Joel.
<laughs> May mga ganyang issue. Oo, ayan na, <laughs> kilala ko na, kilala ko.
<laughs> Kilala, kilala mo na.
Kasi si Kuya Romel may Maricel, binibida si Maricel Soriano palagi.
Oo.
Ikaw si Ate Guy.
Oo.
Oh, 'di ba?
Pero sabi nga ni Direk Joel, sa mga artista makakatrabaho niya, relax lang kayo.
Oo.
Totoo naman, kung